Okay, Mitsubishi Adventure. So ang problema nito ay hindi sumasabay yung lock niya kapag ka in-unlock siya sa remote. Yan. At hindi rin siya nagla-lock. So hindi siya sumasabay. Yan. Dapat kasi pagka nilalock siya, bababa siya, sasabay siya dun sa iba pang mga lock ng pinto. Pero ito ay hindi sumasabay. So ano ba ang problema pagka ganun? Ang problema nito, pwede nyo tignan na itong actuator. Yan. So yung actuator, ang purpose kasi nito ay uh, itulak at hilahin yung pinaka-lock ng pinto. Yan. So makikita nyo dito, ito yung lock. Papansin nyo, may siyang mahabang rod. Yan, papunta dito sa sa loob yan eh, dun sa may pinto. Dun sa may lock ng pinto. So pagka nakalock yan, nakababa siya. So tinutulak niya papaloob. Pagka nakabukas siya, hinihila naman niya pabalik. So pansinin niyo ano. Yun. So yun ang unlock. Pagka nakalock, baba natin. Ayun. Itutulak naman niya. So ang purpose nitong actuator ay para itulak at hilahin niya yung rod na ito na papunta dun sa lock ng pinto. Yan. So kaya hindi siya sumasabay sa ibang mga lock ng pinto, pwede nyong i-check ito. Ito kasing actuator na to ay aftermarket na. Yan. So nakakabili nito around mga nasa one fifty sa online ano. Yan. So ito ay kinonekta dito. Iyan ay tumutulak at humihila dito sa rod na ito na nakakonekta dun sa lock ng pinto. Yan. So ang problema nito, kaya hindi siya sumasabay, itong pinaka-actuator niya ay nag-stack up na oh. Ayaw nang lumabas nitong pinaka tumutulak niya. Nag-stack up. Yan. So ibang problem naman, Kung ito ay okay naman, baka ang problema ay sa linya. Yan, ito ay linya. Kung meron kayong tester, yan, nakagaya nito. Iset nyo lang dun sa dito sa volts na twenty volts, kasi nasa twelve volts ang voltahe niyan. Set nyo lang. Tapos i-connect nyo yung positive tsaka negative dito, kahit saan dyan. Kasi itong tester na to eh, pwede namang reverse o baliktaran naman siya. Magne-negative lang yung kanyang ang kanyang reading kapag ka, uh, baligtad yung polarity. Yan. Pero yung kasi talaga yung purpose nito, binabaligtad niya yung polarity. Pagka uh, okay yung polarity, tinutulak niya yung actuator. Kasi may motor ito eh. Di ba yung motor pagka yung polarity niya ay nasa tamang posisyon, umiikot siya na uh, clockwise. Pagka reverse, pabaliktarin lang yung polarity, yung motor ay iikot naman na counterclockwise. Kaya ito, may gear siya sa loob. Ito, actuator na to. Pagka tama yung polarity, hihilahin niya yung pinaka rod niya dito. Tapos yung pag binaligtad naman siya, itutulak niya. Kaya yun ang purpose nito. Kaya naglalak ang pinto dahil tinutulak ng actuator na to yung rod na papunta dun sa may lock at hinihila niya para sumara. Ayan. So ang problem nito, itong actuator kailangan palitan kasi nag-stack up na. Ayan. So kung okay naman ito, i-check naman ito kung may voltahe kayong makikita. Kasi nasa twelve volts ang lumalabas dito, ay mahigit twelve volts. Ayan. So may, may tester kayo, mas maganda para makita nyo kung meron talagang voltahe na pumapasok dito. Ayan. Kaya yun ang pwede nyong i-check kapag ka hindi sumasabay itong lock na ito pag binuksan na yung mga lock sa remote. Ayan, itong actuator na to. Yung iba na actuator, yung original kasi na actuator nito ay square. Yan, yun naman ang i-check ninyo kung okay naman siya. Yan, yan yung nasa loob ng lock, ano, yan ang mechanism niya. Yan, ito naman yung sa pinto.
Yan, ito yung karaniwan na puputol eh, kaya kung minsan hindi na rin magbukas dun sa labas. Ayan, ito yung sample, naputol yung isang sa kabila. So ang ginawa ko lang kasi dati dito, binaligtad ko lang yung lalagyan nito. Yung nandito ay dating nandun sa kaliwa. Ayan, nilagay ko dito sa kanan para buo din dito. At uh, magamit pa uli itong handle na ito. Ayan, pero itong actuator na to, hindi ako ang naglagay. Dati na siyang nakalagay. Ayan. Pag ayaw namang magbukas sa likod o sa loob yung uh, pinto, kasi minsan pwede sa labas, pwede mo buksan sa labas, pero sa loob hindi mo mabuksan. Ayan, tulad nito. Ito naman kasi ay meron ding mahabang rod, mahabang linya papunta dun sa bukasan din ng pinto. Ayan, halos nakakonekta eh, yung, yung nasa labas at yung nasa loob. Kaya check nyo, baka natanggal yung pinakakawit niya dun. Kasi may plastic part yan eh, na parang lock. Ayan. Pagka yun ay nasira, itong linya na to, yung rod na ito ay matatanggal dun sa posisyon niya. Kaya kahit na hilahin nyo to, eh hindi sumasabay yung bukasan kasi natanggal na nga dun sa pagkakakawit. Yan. So meron siyang plastic na lock. Yan. Kapag nasira yun, ayun yung pinaka-lock, ayun yung plastic ko, nasa dulo. Yun. Pag nasira yun, maaaring matanggal yung kawit nito. Hindi nyo talaga mabubuksan sa loob. Yan. So karaniwan, yun yung mga problema kapag ka hindi mo mabuksan sa loob, pero nabubuksan sa labas. O alternate naman, hindi mo mabuksan sa labas, mabubuksan mo sa loob. Yan, check nyo lang yung mga nakakonekta na ito. Kung okay yung pagkakakonekta, kung hindi siya natanggal. Ayan. Kasi pag natanggal yung kawit nito, yung pagkakakonect niya dito, hindi nyo mabubuksan sa labas. Yan. So yun yung paraan ano, para ma-check kung papaano uh, aayusin o malaman yung problema kapag ka hindi nagbubukas yung lock ng pinto, hindi sumasabay sa mga lock. Gayun din yung pagbukas ng pinto sa loob at sa labas, kung ano yung magiging problema. So nandito yun. Kailangan nyo lang baklasin yung pinaka sidings ninyo.
Sana nakatulong yung video na ito sa inyo kapag ka nagkaroon kayo ng ganitong problema.